Hello, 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 hello! This is your Miss Universe 81. It's Mareng Mar Vlog, and welcome to this video! <laughs> And of course, welcome back to me dahil magluluto tayo sa farm, and welcome back to me sa cooking vlog na! Ang ganda na ng panahon gaya ng kagandahan ko. <laughs> Andito ang liwa at wala na ako. Aliwalas talaga ng panahon ngayon. It's very mainit pero mamayang hapon uulan naman. I don't know what happened to our panahon, no? Ulan, init, ulan, init. Basta keep safe po tayo and keep hydrated. So, andito na pala tayo sa mini Surigao ng Solana or ng Jasaan. This is the Niyog-Niyog or the Lubi-Lubi daan kung saan may nakalirang mga niyog na napakaganda. Pero papunta naman Siargao, na Siargao ni Argel, wala na yung mga niyog na ano na nasa Baguio. Nangatumba na. So dito tayo sa parking area. So sa lahat po ng pupunta dito, may mga parking fee po tayo for four wheels, for motor, and for bao-bao. Sa lahat po ng sasakyan ipapark ninyo dyan, meron pong katumbas na bayad para po safety at para po plastada or nakaset na po yung mga sasakyan nyo. Ayan. And papasok na po tayo sa farm and I am wearing my shade. Thank you so much, Ate Marie Villarosa, for this shade. Ang ganda-ganda. Ayan. So let's go. Let's go. So I'm also having or bringing my bag with me. It's coming from Siargao. Binili ko po yan para po sa it's a tote bag, no? Para kasi easy lahat ng mga gusto mo or lahat ng mga gamit mo ay mapapasok dito. So, nababaklay na tayo, guys. So, naglakad na tayo. Ang init talaga ng panahon. So, take good care of your skin. <laughs> At nandito na nga tayo sa farm. Hindi po masyadong clear ang water kasi doon sa bukid umuulan. So gaya ng sabi ko, ulan, init, ulan, init. Doon sa bukid talaga napakalakas ng ulan kasi nandun ako for 3 days so sa Claveria. Lagi pong umuulan doon. And bumungad sa akin si Jinky, ang anak ni Jinnery. <laughs> Na makamukha talaga sila. Charot! And andito po si Odiva. Kompleto po kami kasi ngayon ay magpapalaro si Brenda. So nakita niyo naman sa vlog ko ang palaro kanina. So, ayan na ang ating mga ulam-ulam dito sa farm. May karne, may pork chop, may inununa ni Ate Aida or mama ni Diva, at meron tayo ampalaya. Ayan na si Brenda. Nakakain with us kasi nagutom daw siya kasi hindi siya kumain ng almusal. Kaya magli-late lunch din siya katulad namin. So ayan na yung fried rice, uubusin natin yan kasi sayang pag hindi maubos. Ang dito sa farm kasi ang raming pagkain. So super blessed kami dito with Brenda, no? Kasi super blessed si Brenda kaya nabibless din kami dito lahat. So may sobrang pagkain kaya kailangan ubusin. Dito naman sa kwarto po pinunta ni Brenda ang kanyang anak-anakan, ang kanyang anak pala na si Mumay na nanganak po ng 40, 40, apat po na chikiting na mga kittens. Ayan. Ang gaganda ng mga lahi talaga. Ang ganda talaga lahi ni Mumay at nila ano nila ng mga anak nila si ano si Maymay. Ayan, at si Brenda ay nakabihis na at bringing her bag dahil alis na with Ma'am Jean na napakaganda dahil inspired siya kay GMD. <laughs> <laughs> Ginawa ko. And pupunta kasi sila ng Bacolod kasi may show sila bukas, no, 9. And after that ay uwi din sila. Basta nandito sa election. So ayan na si Brenda. Andiyan na, napagko na siya sa pera kasi wala daw siyang pamasahe. Kaya kinuha niya yung pera <laughs> doon sa taas ng kanya, sa kwarto niya kasi nandun doon nakalagay. Ayan, they are ready and they are well packed and they are ready to go. Thank you so much. Goodbye, Dai! And Ma'am, ingat kayo sa biyahe and God bless your show there and your trip. Sana ay gabayan kayo ni Lord God as always. Ayan, saan si William kumakain dahil nagutom siya. And of course, si Rhea, nagluluto siya ng kanyang para lunch kasi wala nang ulam. Kaya kailangan niya magluto dahil naubusan siya. So ang kanyang piniprito ay lumpia ni Jana. Now, the Moments by Jana ay new friend namin or newbies dito sa farm. So ayan na, ang ganda talaga ni Rhea. So please do watch her vlog always, guys. Gaya na pag-watch nyo sa amin. At dito naman na side ay nag-slice si Britney ng kaniya, ng ano pala, para siyang stock dito sa ating farm dahil umorder or bumili si Brenda ng karne sa kapitbahay. So ayan na yung Miss Universe. Ah! Ako naman ay pupunta ng garden, mag-harvest tayo ng mga garden. Kung ano ang pwede natin harvest natin, magluluto tayo ngayon. I am very beautiful in my blue shirt. Ah! Kinakaganda ka talaga. Pak, oh, pak, alala, hala, hala. <laughs> Ginawa ko. And rapa-rapahan natin ang Hinaguan Farm. Ayan, pack, pack, pack. Rampahan natin ang init ng panahon. So, I'm bringing my basket with me dahil mag-harvest tayo ng talong. At dito tayo nakikita tayo ng talong. Kaya magluluto tayo ng talong para sa ating kakainin ngayon. So, meron talong ay para din sa ating cooking vlog ngayon. Kaya, <laughs> ay, ginawa ko. So, may mag-harvest man. Ito ay tanim ni Batingting, no? Please do watch her vlog sa Facebook po niya at sa YouTube. Ayan, so nag-harvest na, nagpili ako kung saan may mga nakita na. So dito na side po may malalaki akong nakita. Kaya puntahan at i-harvest na natin. So mag-harvest na tayo ng hindi maramihan, ng mga apat lang kasi para lulutuin natin ngayon para sa atin at sa mga bakla kung sino man gusto kumain kasi meron mga foods dyan. Ayan na, nina-harvest ko na yung mga malalaki kasi ang sarap talaga talong pagmalaki. <laughs> And of course, dito naman na side ay haluin natin siya ng kamuti tops. Ito sa amin is andawan or five fingers man to dito eh, sa amin. So, basta malabong labong na kayo ba? Ang rami na dito. So, kumakalat na siya kasi gumagapang siya, guys. Ayan. So, mga maring, kailangan natin dito. So, alam nyo dito sa amin, I guess yung na ako. Alam nyo sa amin, ang bugkos ng ano dito, andawal is 10 pesos. Pero dito sa farm, libre lang. Kaya, kayo nang, kung gusto nyo kumuha, go! Kung gusto nyo magdala sa bahay, go! Kung gusto nyo magbenta, go! Pero, <laughs> Huwag naman kapalan ang mukha sa pagbenta kasi iba yung nagtanim. Charot lang! So humingi naman ako kay Bating. And naka-harvest na tayo ng kukunting andawal or five fingers and apat na talong. So we are ready to cook. Ay, ganda ko talaga. Sana may ma-in love sa akin. Charot! <laughs> And ayan na, we are to prepare our ingredients dito para sa ating lulutuin. So you know what? Ayun, alam niyo naman na kapag niluluto tayo, kailangan tayo ng mga spices. Spices ba yung tawag na? Basta, mga sangkap. So gaya ng Bombay or sibuyas sa inyo. So Bombay man sa amo eh, kasi I don't know bakit Bombay ang tawag. Basta Bombay to sa amin or sibuyas sa inyo. And ayan naman, or onions. Ay, in English na. And ito naman tayo ang ating garlic at bawang or ating ahos sa amin. Sa our vernacular, ahos po ang tawag. Kaya slice slice nila, alam niyo naman kung ano pala ano kung ano size. Oh, ay, sorry, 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 nauutal ako. And ito naman ang ating talong ay slicing natin. So apat po na talong guys para po sa atin. Hindi pala guys, mga maring. Ayan, so anong slice? Ganun yung talagang gusto ko, no, paslant siya, no? Kasi masarap siya tingnan pag slant. Kasi kapag lulalambot siya, malaki siya at mataas siya tingnan sa slant. So alam niyo naman, ang talong masarap pag mataas tingnan. <laughs> Ginoo ko, ang talong ba? And after ng talong, <laughs> ginoo ko sa mga kwan, ay, mga naiisip. Charot! After na po ng talong ay ang ating andawal or ang ating five fingers. So kutukuturin natin yan sa tip-tip na sa mga tip-tip na ganyan and ganyan. So, hindi siya super dahon lang. So, dapat meron din mga konting stem from dahon to stem. Basta may mga stem-stemlet para malaki siya tingnan pag lumambot na or maluto na siya. So, ayan ha, malapit na matapos and magluluto na tayo. Hi guys! So, we have our, ako sorry, off me. We have our new pan. Asa na? Non-stick pan, courtesy of Ate Chona. Sa mga ito, advance akong pan. So, ganito pala siya. Madidetach pala to. May maganda pala. So, saan pag-detach? Just push and
Ano, ano,
I-push ra.
kaya nga,
I-push ra
I-push ba?
dayon.
Ito, kumuta ang handle.
Diba?
Ah! <laughs> So, pwede siya matitch sa unahan ni dayon. Di atay. And, pwede mo siya on everywhere. And then,
Kumuta ra.
ah! Just a matter of kawat-kawat again. Ah! Ah! It's magic! Thank you so much, Ate Chona. Grabe, ang mahal to, guys. It's 2,500 each. Grabe.
Kaya kung maano na to sa 3 months, iuwi ko to sa bahay. <laughs> Charot lang, Ate Chona. Thank you so much for this. Let's cook. Pasensya na po kayo kasi first time ko talaga nakita na pwede siyang ma-remove o ma-detach yung handle ng isang pan. <laughs> This is what we call gali-gali sa amin. <laughs> So ayan, <laughs> magluluto na tayo. Thank you so much, Ate Chona, again. So magluluto na tayo. Una na natin gisahin ang bawang at ang ating sibuyas. So kailangan unahin ng gisahin kasi yun po mga magpapasarap at magbibigay lasa sa ating niluluto. So after na pagisa or mag-brown brown na siya ay ihalo na natin ang ating talong. Ang talong na paborito sa lahat ng mga tao, especially ng mga bakla. <laughs> Ay, ginoo. And after po paghalo ay i-mekos-mekos na natin yan using our non-stick na ladle. Ano ba? Non-stick ladle ba siya? Or basta plastic? Hindi ba siya plastic? Ah, basta para iwas po na magaras-garas yung non-stick pan natin kasi mahal po yan, Ginoo ko. And after niya, nilagyan ko siya ng MSG at kayo nang bahala kung anong gusto niyo ilalagay pampalasa. And after po niyan ay lalagyan natin siya ng toyo kasi this is adobong ginisang with adobo. Ah! Basta adobong talong with five fingers and a wedding. <laughs> You know? So after ng paghalo natin ng toyo ay halo, ilalagay natin ang ating pasahog na itlog. So itlogan po natin yan kasi alam nyo naman pag talong na mataas na malaki, dapat may itlog. <laughs> Ay, ginoo. And after that ay lalagyan natin siya ng konting pepper, pampadagdag lasa lang po. So kayo na po bahala kung magtansya, no, kung marami or konti. Basta dito sa akin, konti lang. So after po ng 1 minute, no, with water po yun, ay ilalagay natin, pag luto-luto na po yung talong, ilalagay na natin ang ating dahon or ang ating five fingers and a wedding. <laughs> Ay, ginoo. So madali na po niya maluto yung dahon kasi yung ano yung tubig or the steam, yun po magpapaluto ng ating dahon. So after niya ay takluban natin para maluto talaga yung dahon or five fingers ito. So after po ng 20 seconds po or 30 seconds, luto na po yan. So titikman natin kung masarap na okay, kung anong kulang dagdagan. So sa akin masarap ng timpla and mekos-mekos na natin yan para talaga maluto lahat ng dahon ng ating andawal or ating five fingers. So after nyan ay luto na and let's transfer it to our plate. Ipi-plating na natin yan. <laughs> Ginawa ko parang master chef na ipi-plating. May mga platings and everything. Charot! Ay, isasali naman na natin sa plato. Kaya wala naman tayong mga bandiyado dito na maliliit. So yung mga plato lang naman yan. And let's eat with bating-ting. So dito sa table. And ito si Donna din kumakain siya. And yan, alam nyo, ang sarap talaga ng mga ganitong pagkain, no? Especially dito is libre lang talaga. Kasi pag nasa Manila or I don't know, ha, hindi ko naman sinasabi na so or basta dito sa province, talagang pag may tiyaga kang magtanim, may aanhin ka talaga. It's very free to everyone talaga. Di ba? Parang ganon. So, this is an ulam na simpleng ulam dito sa farm With DIY and libre po dahil lahat ng mga ingredients ay nakita natin dito sa farm. So let's eat, let's eat. Yan talaga ang paborito ko guys sa mga dahon-dahon kasi masarap and very healthy siya sa lahat. So thank you so much for watching and see you on my next vlog. Thank you. We love you all. Mwah!